Hi guys! Welcome to our mini vlog. Eto nga at mag-grocery naman tayo. Kasama ko ang tatlong batang makukulit. Ayun nga si ate, si kuya, at ang aking bunso. Bale, ang tagal na din natin hindi nakapamili sa RCS, kaya sinulit na natin. Good for one month na siguro yan. At eto, kadarating lang natin sa house. Ayan nga ang dalawang kiddos, kausap na ang daddy habang kumakain ng napakasarap na ice cream. At dumayo nga pala tayo dito sa mansyon ni Doña Ann. Ayan ang ating mga pagkain.
Wow.
Kain po tayo. Thank you Lord sa food. Napakasasarap ng mga hinain ni Madam. Eto nga si Aling Tisay at si Chichi. Lumalafang na. Ayan naman si Madam Jenaline. At nandyan sa Gedli, si Sis Vanessa. Ayan, nagkakainan na. Napakasarap talaga ng food ni Ate Ann. Maraming salamat, Ate Ann. Eto naman bata na to, oh, diba? Napakasarap talagang sumubo kahit kailan. Ang sarap daw ng luto ni Ate Ann. At eto ang mga kiddos naglalaro. Thank you for watching, guys. Good night.